Lahat tayo ay dumaan na sa mga panahon na pakiramdam natin ay hindi patas ang buhay. Dumarating ang mga hamon at madalas tayo mabababa ng mga taong inaasahan nating susuporta sa atin. Normal lang na makaramdam ng galit o lungkot, kahit na mag-isip ng paghihiganti. Ngunit, bilang mga tagasunod ni Kristo, tayo ay tinawag na tumugon sa ibang paraan. Sa halip na magpadala sa mga negatibong damdaming ito, kailangan nating magtiwala sa Diyos. Ipagkatiwala sa Kanya ang mga taong nanakit sa atin. Bagamat maaaring mahirap itong gawin, mahalagang panatilihin ang ating tingin sa Diyos at sa Kanyang walang hanggang katarungan. Tandaan, ang mga naghamak o nagbaba sa iyo ay walang ideya kung ano ang darating. Sa mga kasulatan, makikita natin ang isang Diyos na mapagmahal ngunit din makatarungan. Sa mga pinakalumang salaysay, makikita natin siya bilang mapagpatawad ngunit mahigpit. Ang katarungan ang pundasyon ng lahat, walang sinuman ang makakaatake sa mga pinili ng Diyos na walang kahihinatnan. Kung nakikinig ka ngayon, ikaw ay bahagi ng mga pinili. Mag-isip ng saglit, kapag tayo ay nasaktan, hindi natin dapat hayaang kontaminahin nito ang ating pagkatao. Ang mga tumayo laban sa iyo ay kailangang harapin ang mga kahihinatnan ng kanilang mga aksyon. Napakahalaga na ipagkatiwala ang mga damdamin ito sa Diyos, na nagtitiwala sa Kanya ang mga pagsubok na kinakaharap natin. Sa Awit tatlumpu't pito, taludtod lima at anim, makikita natin ang isang makapangyarihang mensahe. Ibigay mo ang iyong daraanan sa Panginoon. Magtiwala ka sa Kanya, at gagawin niya. Ipapakita niya ang iyong katarungan na parang liwanag, ang iyong paghatol na parang katanghalian tapat. Ang taludtod na ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos upang pangasiwaan ang katarungan. Siya ang bahala sa pag-asikaso sa mga nagdulot sa atin ng sakit. At ito ay tumutulong sa atin na pakawalan ang anumang hinanakit o pagnanais ng paghihiganti na nagbibigay daan sa ating panloob na kapayapaan habang sinusubukan nating mamuhay sa paraang ikinalulugod ng Diyos. Isaalang-alang ang kwento ng propetang Daniel. Siya ay inihulog sa yungib ng mga leon dahil sa inggit ng iba pang mga pinuno. Sa halip na magdesperado, ipinagkatiwala ni Daniel ang kanyang sitwasyon sa Diyos na naniniwala na siya ay magpapadala ng isang anghel upang protektahan ang kanyang buhay. At nangyari nga, kumilos ang Diyos at si Daniel ay lumabas ng walang sugat, habang ang mga nag-akusa sa kanya ay humarap sa kanilang sariling mga kahihinatnan. Walang makakaligtas sa banal na katarungan, sapagkat ito ay isang batas na hindi nagkukulang. Ang mga kasulatan ay nagsasalaysay tungkol kay Elias, isang propeta na hinarap ang galit ng reyna na si Jezebel at ang mga propeta ni Baal. Sa isang sandali na maraming tao ang maghahanap ng paghihiganti, pinili ni Elias na panatilihin ang kanyang pananampalataya sa Diyos, na kinikilala na ang lahat ng iyon ay isang pagsubok ng kanyang tiwala. Siya ay nanatiling matatag sa kanyang misyon, na alam na ang Diyos ay may layunin sa bawat sitwasyong dinaranas niya.
Ang nais kong palaging nasa iyong isipan ay na ang Diyos ay nakikipaglaban sa iyong mga laban-laban sa mga taong nagtawanan sa iyo, bumaba sa iyo, kumilos ng hindi makatarungan. Ang katarungan ng Diyos ay walang kapintasan at magpapakita. Hindi alintana kung ikaw ay may pasensya o wala. Bigyang pansin, ang Diyos ay naghanda ng panahon ng tagumpay para sa iyo. Kahit na minsan ay parang lahat ay nakatigil at nararamdaman mong nasa disadvantage ka sa espiritual na kaharian, malaman mo ang mga plano ng Diyos ay gumagana. Ang mensahe na umaantig sa iyong puso ngayon ay malinaw. Ang pagsubok na iyong hinaharap, ang hamon sa iyong buhay, ay hindi makapapabagsak sa iyo. Maging alerto sapagkat nais ng Diyos na marinig mo ang mensaheng ito. Walang isang patak ng ulan ang dumampi sa lupa nang walang pahintulot ng Diyos. Kung naririnig mo ang mga salitang ito, ito ay dahil ang Diyos ay nagpapahayag na siya ay magtatapos ng alitang ito, ng laban na ito. Ang laban na ito ay hindi iyo, kundi sa Kanya. Siya ang mag-aasikaso ng mga isyung ito para sa iyo. Matagal ka nang tumatawag para sa katarungan sa langit. Ang mensaheng ito ay dumating sa iyo ngayon upang ipakita na ang Diyos ay may kaalaman sa lahat ng nangyayari. Siya ay magpapalaya sa iyo mula sa mahirap na sitwasyon na ito. Ngayon, nais kong ibahagi sa iyo na ang panahon ng kahihiyan ay malapit na magwakas at ang Diyos ay kumikilos upang pamahalaan ang laban na ito. Kapag tayo ay na-offend, natural na nais nating maghiganti sa ating sariling mga kamay. Alam kong maaaring tempting na tumugon ng may katigasan, ngunit mag-ingat, inihiling ng Diyos na manatili kang tahimik. Huminga ng malalim at huwag magsalita, sapagkat siya ang magpapawalang sala sa iyo. Balewalain, huwag magreklamo at huwag magdalamhati. Sa katahimikan, ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng katarungan, mag-aangkin at magbabalik. Ang mga pintuang binubuksan ng Diyos sa iyong buhay mula ngayon ay magbabalik sa iyo para sa lahat ng pagsubok at pagkawala na iyong dinanas. Maaring parang ikaw ay naiwan sa likuran dahil sa mga pagkabigo at kawalang katarungan. Ngunit malaman mong kapag ang Diyos ay nakikipag-usap sa isang tao, ito ay tanda na may isang dakilang bagay na malapit nang mangyari. Magtiwala ka sa Kanya, pagkat ang Diyos ay may isang kahanga-hangang plano na inihanda para sa iyo. Kahit na ang mga kalagayan ay tila madilim, panatilihin ang iyong pananampalataya na matatag. Ang nagsimula ng isang mabuting gawa sa iyo ay tiyak na tatapusin ito. Maghintay ka na may pag-asa, sapagkat ang Diyos ay malapit nang gumawa ng mga dakilang bagay sa iyong kasaysayan. Maaring ikaw ay dumaranas ng isang panahon ng paghihintay at pagsubok, ngunit huwag mawalan ng pag-asa.
Katulad ng kung paano ang ginto ay pinapino sa pamamagitan ng apoy, ang iyong pananampalataya ay sinusubok upang maging mas matatag. Ang Diyos ay nililinis ang lupa upang ikaw ay makaani ng saganang ani. Kaya't itaas mo ang iyong ulo at tumingin sa hinaharap. Ang iyong tagumpay ay malapit na. Ang Diyos ay naghahanda ng isang daan para sa iyo, kahit na hindi mo pa ito nakikita. Magtiwala ka sa Kanya at manatiling matatag. Ang iyong gantimpala ay paparating na. Ngayon, nais kong ipanalangin ka para sa iyong buhay. Ang lahat ng pagsubok ay malalampasan dahil nandito kami upang magbigay ng suporta. Isaalang-alang natin ang inspirasyon ng taludtod mula sa Kawikaan labing walo, taludtod sampu. Ang pangalan ng Panginoon ay isang matibay na tore. Ang matuwid ay tumatakbo patungo dito at ligtas. Kaya't hindi tayo matatakot, kahit na ang lupa ay magugulo at ang mga bundok ay yayanig sa kalagitnaan ng dagat. Kahit na ang mga tubig ay magulo at mag-alimpuyo, at sa kanyang galit ay magugulo ang mga bundok. May isang ilog na nagpapasaya sa lungsod ng Diyos, ang santuario na ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna nito. Hindi ito matitinag. Tutulungan ng Diyos mula sa pagsikat ng araw. Ang mga bansa ay naguguluhan, ang mga kaharian ay natitinag. Siya ay nagtatangkatat ng tinig. Ang lupa ay natutunaw. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ang ating kanlungan. Halina't tingnan ang mga gawa ng Panginoon, ang mga kamanghamanghang gawa na kanyang ginagawa sa lupa. Tinatapos niya ang mga digmaan hanggang sa mga dulo ng lupa. Pinapatid ang busog at pinupunit ang sibat. Sinusunog ang mga kalasag sa apoy. Tumahimik kayo at malaman na ako ang Diyos. Ako ay itataas sa gitna ng mga bansa, itataas ako sa lupa. Ang Panginoon mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ang ating kanlungan. Ang Diyos ay kasama mo. Siya ang iyong kanlungan at lakas. Magtiwala ka sa Kanya sapagkat Siya ay malapit nang gumawa ng mga kahangahangang bagay sa iyong buhay. Panatilihin mong matatag ang iyong pananampalataya sapagkat ang tagumpay ay paparating na. Ama, saan man umabot ang panalangin ito, ang iyong pagkakaloob ay naroroon din. Panginoon, kuhanin mo ang lugar na ito, ang bahay na ito at ang buhay na ito. Ikaw ay soberano sa lahat, na may hawak ng lahat ng kapangyarihan at autoridad. Kapag ikaw ay kumikilos, walang makapag-aabala sa iyo, sapagkat ikaw ang Panginoon ng lahat ng kasagutan. Sino ang maaring hamakin ka? Walang sinuman ang makatatayo sa harap mo, ang Diyos na di matalo sa laban. Ang iyong salita ay tinitiyak sa amin na, bago pa magsimula ang araw, ikaw ay nagtatrabaho na. Sino ang makakapigil sa iyo? Kung ikaw ay dumaranas ng mga pagsubok tulad ng kawalan ng trabaho, utang, sakit, problema sa pamilya, o anumang ibang sitwasyon, inaanyayahan ka naming ibahagi ang iyong kwento sa mga komento. Kwento mo ang iyong dinaranas at kung paano ito nakaapekto sa iyong buhay. Ang iyong karanasan ay maaring magbigay inspirasyon sa iba at lumikha ng espasyo para sa magkakasamang suporta.
Magkasama tayong manalangin at humingi ng tulong ng Diyos sa ating mga buhay. Huwag mag-atubiling buksan ang iyong puso. Nandito kami upang magtulungan sa panalangin at pananampalataya. Ko ay nananalangin para sa iyo ngayon. Diyos ko Ama, pumasok ka sa laban na ito at tulungan mong malampasan ang pagsubok na ito. Ibigay ang tagumpay sa taong ito. Ilagay ang tamang mga tao sa kanyang landas, ang mga nagdulot ng sakit at pagdurusa. Diyos, hayaan mong maramdaman nila ang iyong banal na katarungan, na ang taong ito na nakikinig sa akin ay makatanggap ng panahon ng dobleng karangalan na magsisimula ngayon sa kanyang buhay. Magtatagumpay ka, Diyos ko, tagumpay. Buksan mo ang mga pintuan sa buhay, pag-ibig, propesyonal, pinansyal, sa kalusugan ng taong ito at ng kanyang mga mahal sa buhay. Magdala ka ng mga biyaya sa mga ugnayang pamilya at sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay, nang walang pagkaantala. Sa pangalan ni Jesus, manalangin tayo ng ganito. Ama, inihahandog ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin at mga pagsubok na aking kinakaharap. Sa gitna ng mga kawalang katarungan at paghamon, nagtitiwala ako sa iyong banal na katarungan at sa iyong kapangyarihan upang baguhin ang lahat ng sitwasyon para sa kabutihan. Tulad ng ipinangako sa Awit tatlumpu't pito, taludtod lima at anim, inihahandog ko ang aking daraanan sa iyo at nagtitiwala na kikilos ka. Ginagawa ang aking katarungan na magningning tulad ng liwanag at ang aking paghatol na parang katanghaliang tapat. Panginoon, tulungan mo akong pakawalan ang anumang damdamin ng hinanakit at paghihiganti. Turuan mo akong panatilihin ang aking panloob na kapayapaan, na alam kong ikaw ang makatarungang hukom, at lahat ng aking laban ay iyong pinangangasiwaan. Naway ang iyong presensya ay sumakop sa akin at magbigay ng lakas, gumagabay sa bawat hakbang at nagbubukas ng mga pintuan na walang makapagsasara. Amen. Ngayon sabihin mo salamat sa Diyos at huminga ng malalim. Ang iyong pagpapala, milagro at tagumpay ay paparating na. Lahat ng mga pinahayag dito ngayon ay nagkakatotoo.